Hi, hello guys. So panawagan po ito sa ating mga valued customers, no? Panawagan, ito po ay para sa inyo. Okay? So magandang gabi po sa lahat dyan, and once again, my name is Christopher, aka Chris Loloy PH. And as of now po is I want to give some point of view and I want to share you somehow regarding sa mga complaints, feedback, yung matatanggap namin araw-araw, 'di ba? So ngayon po is kaya po ako gumawa ng ganito para at least ma-aware din po yung iba para maiwasan natin na it will never happen in the near future kung ano yung mga nangyari sa kanila. Why? Because yung tao ngayon is madaling matruma. Nakakatruma ganito ganyan, 'di ba? Nakakatruma daw. Number 2, takot po ako kasi ganito ganyan, 'di ba? Pero kaya yan nangyari dahil lang din po sa kanila, 'di ba? Ang tanong ngayon, sir, hindi ba pwedeng mag-cancel ng order? So guys, I keep on discussing this. I keep on opening this for the information of everybody. Pero may mga clients talaga tayong ma-attitude and may mga drivers din tayong hindi makontrol yung kanilang ang kanilang emosyon. So sabi ko sa inyo, sa ating mga kapwa drivers, ating mga hardworking drivers, masisipag na mga drivers, I salute you. Kung hindi man salute yung mga ibang clients na pinagmukha nila kayo na hampas lupa, pinamukha nila kayo na parang walang-wala kayo, pinamukha nila kayo na kayo yung pinaka makakaawa sa lahat, pinamukha nila kayo na kayo yung mga taong walang silbi sa lipunan, di ba? Bakit kaya gaano ganun kaliit yung mga tingin ng ibang tao sa ating mga drivers? But me as an manager of a certain service, that service is I really appreciate. Bakit? Hindi po porke nasa ganun sila guys is nakakaawa sila, hindi. Hindi porke ganun sila is mahirap sila, hindi. No? Malaki ang kinikita nila, malinis sa paraan niya yung mga kinikita nila. Ang problema lang talaga dito is may mga driver na hindi makontrol yung emosyon nila and may mga customers din po tayong feeling tama sa lahat ng mga bagay-bagay. No? Isang problema dito guys is pagpasok ng order is Tingnan nila, malayo daw sa mapa, ika-cancel nila. So okay lang sana ni driver. Ang mangyayari naman din is mag-rebook sila. Since malapit si driver, is yun, magtampuhan kasi same client na nag-book tapos i-cancel na naman. So, anong maisip ni driver? Meaning naglalaro siya? 'Di ba? Or naghanap siya ng driver? Kung may hinahanap siyang driver, bakit hindi niya kumprontahin, tawagan, or anuman? Yun yung number one na ikakagalit ni driver. Pagpasok sa booking, kinancel. I don't know kung hindi na anong reason, hindi nagustuhan yung profile ni driver or kung ano. Number two na reason is, sir, malayo kasi. Malayo pa siya. Nagbubook ka and motor yung gamit ni driver. Of course, ano din yan sila, nagmamadali or anong tawag nito. Pera yung kinakailangan nila. So, hindi nila sayangin yung mga oras nila kasi pera eh. Kasi kung magtagal-tagal sila dyan, is di naman sila kikita ng malaki, di ba? Pero may mga customers talaga tayo na ganito, ganyan. So, pinakancel ni driver kasi una is kinancel, pangalawa is parang galit na si driver kasi same yung nagbubook. Pero, yung nilagay is, sir, nakita ko kasi malayo siya. Tapos, pag nilagay is, pag magpa-blotter, nilagay doon accidentally na na-cancel. No. Dapat coincide. Pagpunta sa office, ano sir, nakita ko kasi sa mapa, malayo siya. Doon sa pag-submit ng blotter, nilagay sa blotter, hindi mo naman nilagay sa blotter na kinancel mo kasi malayo siya. Ang nilagay mo doon, accidentally. Cancel. 'Di ba? So, dapat patas tayo. Yun yung mga number one na yung mga driver na magagalit. So, pinapakancel, since ako, naintindihan ko yung mga driver, kasi pinapakancel, hindi naman kinancel ni customer, makukuha yung rating nila, di ba? Kasi systemized tayo sa lahat ng bagay. Ngayon, is maisip ni driver, wala siyang ibang maisip kundi naglalaro kayo. Parang namubulabog kayo. Pero sa totoong buhay, hindi naman. It's just a matter of conflict. Nagmamadali ako, sir, malayo siya. O dapat, nisakay ra kag unsa dira, or dapat nagpa-deliver ka sa mong silingan, panawag sa mong silingan, di ba inana? I'm not biased ha. Pero ang sa Bisaya man gud, dili man na siya mahitabo kung wala na nimo gibuhat una ang imuhang pagpangancel sa iyang order. Sir, sala gid ay mo pong cancel og order? No. Hindi kasalanan mag-cancel ng order. Pero since nagbubook ka dyan, you need to plan your time, no? Kasi wag mo namang ilagay sa alanganin yung driver mo. Kasi natutrauma ako, nakakatrauma, yung ganito, ganyan. Ang bilis matrauma ng mga tao ngayon, no?
Nakakatrauma talaga. Natutrauma tayo sa sariling ugali natin. 'Di ba? So, but anyway is I don't want to disclose any information for now. Pero ang sa akin lang guys, if mag-cancel tayo ng order, proactive sana tayo. Kasi pumasok, kinonfirm ni driver. Tapos, ganun lang kadali sa inyo. Ilagay natin sa sitwasyon na ikaw yung part ni driver. Iniingatan mo talaga yung rating mo. Ayaw mo mag-cancel ng booking. Tapos, ganun-ganun lang ka easy para sa inyo. Dapat, we think about it. Pero ngayon, 'di ba? Makasala ang tao gumikan sa tao. So, ang sala lang gyud ako ha is, I don't know kung follower siya, makapaminaw man siya ani, basta I am not biased. So, kung makapaminaw siya ani, unang-una, sala jud ni client. Pero, yung sabi ko sa inyo guys, wag na wag nyo talagang, wag kayong magbitiw ng mga salita na hindi maganda. Like, patyon tika, atngan tika, sundan tika, bantayan tika, because pagpanghulga na, threatening, di ba? So ngayon, imbis na kasalanan ni client, is naging mas mabigat ang kasalanan mo. Bakit? Threatening man yun siya. Gihulga man na nimo siya. Which is, by law, isala gyud siya. Sir, mahadlok na gid ko sundan ko niya, sir. Di na gid ko mapakali kay mao ni mauna. Mao ra ba din ay arte sa tawo? No? Ako guys is I want to be realistic lang gyud. Pero ako so far dugay na gyud ko kaayo. Ignan ta mo guys ha, pagkatawo ni Angkas, naa ko sa Cebu that time. And I am an avid user of Angkas, to be honest. Matrak og matrak nila ang akong record. No? Matrak og matrak nila ang akong record. Because before is nagwork ko during sa morning is ESL teacher and pagkagabi is call center agent. At the same time, pag nawala ko sa ESL teacher, na ako'y work nga pang morning, which is BPO gihapon siya, pero chat support, so morning schedule. Nya naa pod ko'y work as call center panggabi. Inana ka valuable ang ako ang time. Mo nang you like it or not, motuo man mo sa dili, you believe it or not, dili kayo ko tigsakay og jeep before. During kung magsakay lang kog jeep kung walay ko duty sa akong pikas kumpanya. Because time is precious gid kay sa kuha. Dili ko pwedeng malate because mabad record po ko sa akong company. Mao nang inig out na ko sa isa, book gyud ko dayon sa isa. Mao tong paggawas ni Maxim, no? Paggawas ni Maxim, mao to nga point nga Nagkuan na pud ko, kanangita ko brato, of course. So nagmaxim na sad ko hantod na abot nga naay ko'y i-complain. Wa mi nagkaaway, pero i-complain ako siya kay naabot sa mga binuang nga mga booking nga gidudahan ko nga isa ko sa nagbinuang, pero wala na ako sa 15th floor sa Optum ko that time, Global Solution. So mauna. Pero never og never gid ko because I want to plan sa ako ang route. Dili na ko ipahamak ang driver. Oh, nya ang driver naabot na, uy, dugay pa man ka, magkuan na lang ko, minani nana. Dili sala sa driver. Huna-hunaa ang driver, dili na nimo personal nga driver. Nga pwede na nimo mando-manduan mo ni mao ni mo ni mo na booking system ta. Gibayran nimo dili ang ilahang pagkatawo, kung dili ang pag serbisyo gikan only ra gyud sa imong pick up going to the destination. Naapay uban maka demand nga diri diri dira dira, murag yug iyahang personal nga driver ang driver nga iyahang gikuanan, no? Ako ha is basically malipay jud ta nga daghan tag customer, malipay jud ta nga daghan tag driver, pero ang problema lang gyud, no, ang atoang batasan. Ang problema nato is ang atong pagkakita. Self-centered man gud ta. Gusto nato nga kitay insakto tanan. Ang tinuod sa ato ara pod nagsugod ang problema. Di gid ko makuan kung di na nimo tanggalon. Di gid ko mahimutang. Inana. Dapat imo ginang tanggalon kay magpatawag gid kog mao ni mauna. Gara kayo mahisgot dayon og naay iyang personal lawyer, family lawyer, pero ang tinuod walang wala. Isang kahig, isang tuka, mura ra pog ako. And I don't want to judge people. O di pud ko angay maghinambog because I know myself. Kabalo ko kung kinsa ko, pobre og pobre jud ko. Mao nang ingnon ko sa uban nga ikaw ray manager nga pobre. No? Dili ko na ikasakit because kahibaw ko og asa ko gikan og dili ako ang tawo nga pilingon magpakanaa <laughs> bisag wala. Dili ko na siya batasan. Yes, dili og di ko na batasan. Mas nindot nang mutug-an ta sa atoang pagkatinuod. Kin kontra magpa-as if ta unya mahibal-an nila nga pobre pud ka kaayo. Because I have my private lawyer, because I have my family lawyer, dili ko musugot og di na matanggal. Hala, sige, atong tanggalon, pakan-on nimo yang pamilya.
Supply kag bugas niya, binuwan. Actually, kaya ra gid na nato siyang lutason. Again ba, ang ako lang yung tumong dire, mahitabo day na ang pagpang-inana niya nimo nga iya kang bastos pud kanya dira tungod na pud sa imong kabuang. Dili man tanan, no, nga report nga inana, wa pud ko ga-mention og sa asa ni siya, but majority sa amo ang na-encounter is mauna siya. Ang problema lang gyud sa driver, kasabot ra pud ko silang side kay init, inana, mabuang pasensya ako sa time na abot po ko sa time nga sugot sad ko maggubot dira. Labi na hilabtan ang atong pagkatawo, personal nga pagkatawo, no? Ako ra gyud gikuan ang ako ang safety. Tinuod man na. Ako wa mo koy problema ana. Pero ang atoa lang po, dili ta magpaka-selfish, no? Gusto man itang tarungon, mao gyud na ako ang terminolohiya permanente. Gusto man daay tang tarungon, magtarong ta. Kay ang tawo makasala, gumikan ra pud sa tawo. Nahitabo na nga naing ana kay tungod man pud sa imong gibuhat. Kay kung nagtarong ka niya, di gid na mahabot sa inana. Tarong ba daay na nga pag-book nimo ni confirm na kinonfirm na dira, unya paghuman imurang kalit og cancel? Mo na kung giingon karon, kung bright gyud ka, kung kasabot gyud ka sa sitwasyon, try to put the situation, ang panghitabo ato ang i-what if. What if ikaw si driver, unya gihimuan kag kuan? Inana man gyud kuno, mutubagon pa pud tag, "I understand," sa man ni eh. "I understand the kuan, I understand the hassle sa driver inana, pero dapat di siya magin-ana." Oo. Because naa man tay emosyon. Usahay lang gyud ang problema, dili gyud nato makontrol ang atong emosyon. Mauna sa mga driver karon, panawagan ni sa client o sa driver, we need to limit. Kung gisapot na gyud ka sa customer dira, ayaw na lang gyud sila awaya, ayaw tunguha, much better mo report mo namo kay kami mo disiplina nila. At least dili mo nila makuanan. Pero ako is magpabilin gihapon ko og matinud-anon sa inyo ha, magarantiya na nako nga dili gyud ko baya sa inyo ha. Regardless kung customer ka, regardless kung client ka, regardless kung driver ka, regardless kung kinsa ka. No? Naa bitaw to sig panawag namo dira, sig panghadlok nga lawyer daw siya. Wala man gihapon. Adtuon daw kunyag office, wa man gihapon. Nahuman na lang iyahang Friday Friday kay Friday daw. Pero naman ka Friday ni gawas. Kaya ang atoa dira tinud-anay ta. Wa man tay ikahadlok because ang ato ang pagpanarbaho tinud-anay based on realistic. Di man pud ko abogado. Sila may abogado. Aw, sige sir. Kung maoy inyo, halaw sige, padayon lang mo sir, basta ako mao na ang ako ang mahatag ninyo initially.
So kung magsinabtanay lang gyud ta, no, wa ra gyud problema. Ang problema lang gyud dira kay kita hilig ta manglamang sa atong isig katawo, gusto to silang lamangan. Hilig ta mga minos. Feel nato taas ta compare niya, pero ang tinuoray usahay masayahay pang driver nga imong driver kontra nimo. Hayahay pa ako mga driver compare nako. Mabitaw nang nag part-time part-time ko, mabitaw nang nag sideline sideline ko nga usahay ikasakit sad sa uban. Ayaw ikasakit ang tawo nga naningkamot sa tarong nga pamaagi. Instead, himoa silang inspirasyon kay basin diay ang maabot nila maabot pud nimo. Or else naningkamot ang tawo kay gusto nilang maabot pud sa tawo ang imong naabot karon kay gihimo kanyang inspirasyon. Di ba? So mao nang i-judge man ko ninyo nga ako ra ang hilason, ako ra ang manager nga pobre, ako ra ang manager nga walay sakyanan. Para sa akoa, I really appreciate, nagpasalamat ko sa mga inana because para nako gihimo ko ng inspirasyon. Who knows nga naay mohatag nako puhon og sakyanan. <laughs> So makasakyanan ko. But bitaw, this is not a joke. I want to be real. Dili ko gustong plastikan. Mao nang kung masuko ko, suko ko. Kung mostorya ko nimo, mostorya ko nimo. Mao nang usahay kay saputon sad ko, mangayo kog pasaylo, "Sir. Ayaw na lang ko istoryaha, mo-offer ko nimo money mauna. Ayaw na lang ko istoryaha ana nga imo kong i-blame blame kay para dili ko saputon." Naay uban nga okay, napoy uban nga makig-discuss gyud aw tigi gyud. No? So again, sa ato mga lapses dira, mangayo lang pud kog mga pasaylo sa inyo ha. And of course, no need na mo mga pasaylo nako, kasabot ra gyud ko ninyo. Naay uban mo ingon nga basig personal nako, no. Ako ang tawo nga dili hilig mamersonal. Naa man ko gipang-ban dira sa uban, no. Pero kato gyud tong mga tawo nga karapat dapat. It does not mean nga imo kong gibash dira sa online ako na kang kontrahan, no. Daghan man. Daghan. Pero dili ako ang tawo nga mamersonal nimo. And I am the tawo nga hilig sad ko mohatag chance kay malay nato. 'Di ba? We are all deserves maka nga naay chance. Pero ayaw sayangi ang chance kay ako'y mapuno or kami mapuno. Wala jud siya. Thank you so much, guys, and for more updates, I hope you will be able to follow and share to ang mga live, guys, para ma-update mo to ang mga chika minutes. <laughs> Thank you and good evening. Bye for now.